Painit kayo dito sa veranda. Hindi man tayo makalabas. Painit naman kayo. Oy! Carpet to nakadake. Ba! Peekaboo. Peekaboo. Kailangan natin magpalit ng net.
Pig!
Hmm?
Pig!
Po. Hindi pa din kulay orange yung puno dito. Malalaman mong malamig talaga sa itsura ng ulap eh, no? Pinasok ko na si Aileen kasi lumalagpas siya sa carpet eh. Yeah. <laughs> Lumalagpas ka sa carpet eh. Dirty sa carpet eh. At least si Kuya Hiroto alam na. Si Aileen lumalagpas sa carpet tapos kinukuha pa yung mga butil-butil na kalat. Yada ne, abunay ne. Aileen! Aileen! Eh. <laughs> Dance ka na lang, dance, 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 dance. Ready na ang breakfast. Yan. Ito kay Yamato, ito sa akin. Bigyan ko lang ng dressing yung akin kasi ayaw ni Yamato ng may dressing. Bahala siya, masarap kaya yung may dressing. Coffee, my dear. Kanina ko pa tinimpla yan. Antong nasa harap ko. Yan. Pinapractice ko na siyang manood sa iPad kasi palagi siyang sa T V para may paggagamitan kasi ako niyan. Sa susunod ko na lang babanggitin kung saan. Tatalsikan ako ng mantika kanina. Nagpiprito ako ng itlog. Tara ko mas.
Wow. Cheeky. Yeah.
Just me and the old man, fellas. The Queen just doesn't have it today.
Cheeky. Very good friend. Wow. Look at that. Yeah. Like to McQueen. Hey, hey.
It's so good to see you. You too, buddy. Oh, man, you ain't gonna believe the things I... You ready to have some serious fun?
Hantay. Hantay, hantay. Hantay ang shoes. Ang slipper. Hmm. Yan. Good job! Pupunta kami ngayon dito sa Apita. Kasi gagawan namin ng passport si Badiday na tulog. Pero kakain muna kami ng lunch kasi mag-aalas tres na. Sige na, go na. Si Ailio, sabi. Dari ka na, te. Ayan, kakain muna kami. Ang tagal. Siguro mga twenty minutes na kami nag-aantay. Ne, say ne. thirty-eight years dumating din. Ang tagal. Uy, si so what? Sabi tawa talaga. Tapos na kaming kumain. Punta na kami sa second floor. Sangkay. Para sa passport ni Aileen. Una namin ng laruan si Hiroto para habang nagpi-fill up ako. Walang magulo. Ah, little princess wearing the tiara, knowing that you are a princess of the realm. <laughs> Ang dami palang ano dito, calendar. Wow, I need calendar. Ilang buwan na lang, New Year na. Mas maaga kang bumili ng calendar, mas maraming pagpipilian. Mamaya, balikan ko to. Maganda dito talaga sa Seria. Ayan o. Hindi siya Daiso. Ang pangalan nito, Seria. Maganda dito. Masasabi kong maganda dito. Ayun o. Ang ganda ng mga ganito. Love it. Aesthetic.
Ah. <laughs> Ah. Baby dake. <laughs> Ah, yappari saki ni sashin totta hou ga ii desu yo. Saki ni sashin tot ne, matinagara ne.
テントできるよね。
Ah. Eh? <laughs> Eh? <laughs> Eh? Kinabangan ko na siya kasi may pinapa-fill up na kanji, hindi ko ma-fill upan. Kaya si Yamato ang nagsulat ng passport ni Aini. <laughs> Oh, mag-aantay daw muna kami ng ten minutes. Kaya habang nag-aantay ako, magpamasahe muna tayo dito ng five minutes hakin na. Mali pa yung pinaglagyan ko ng ano, busy. Dito pala ako sa kabila. Masahe tayo ng legs. At saka likod. Meron pala sa likod. Kala ko legs lang. Ay, sarap! <laughs> Saan na kaya si Yamato? Naw- nawala. Nakakainis. Wala pa naman dalang telepono yun. Yamato, mag-massage tayo dito. Hmm? Massage. Dito kami sa My Mobile. Nagpabili ng telepono ang isa. Nabudol tayo. Buti na lang ichien lang daw. Nabudol. Ah. Mada aru ka na, donuts. Oishi, donuts. Oishi. Hai, douzo. Mo, nani ga ii? Nani ga ii? Kore? Donato. Wow, Halloween. This one. Okay? Genki de.
Oh no! Go! Go, go, go! <laughs> Andito si Mahal na Hari. <clears throat> Meron daw siyang ginrocery ulit sa amin. Tara, puntahan natin. Kasi yung iba sinasabi nila, sarili ko lang daw grocery yung pinapakita ko eh. <laughs> Kaya papakita ko sa inyo ngayon na talagang legit na nagpapadala ng grocery dito sa ex. Sandali lang, tatanggalin ko muna si Aileen. Hi!
いや。
<laughs> Ah, eto, legit. Legit. Kore? Kore to, kore. Oh, hi to my vlog muna.
俺これだけだ俺これだけだ。
Nani, kore.
俺これ。
Ito sa kanya la. Ito daw sa kanya. Ito daw sa amin. <laughs> Ah, thank you, mahal na hari.
早く行け。
Tamate, oh. Mag-hi ka muna sa vlog ko.
うるせえ。
<laughs> Papakit pa siya eh, oh. Walang pinagbago. Ah, simite. Bye-bye. <clears throat> Nangyayari sa totoong buhay yan. Yung ex mo magiging friends mo. Oh, sinabi niya pa talaga na ito lang akin. Ito yung amin. Ito, ito lang yung akin. Wow! Binilangan ka ng coloring books. Wow! Namiiyak si Ay. Why are you crying? Kinuha lang natin yung food. So, ganon. Ganon yung aming lifestyle. Oh. Ganon ang aming friendship ni Mahal na Hari. Diba, no? Oh, ayaw nila maniwala eh. Sabi kasi nung iba, binili ko lang daw yun eh. Yung mga pinapakita kong grocery. So, ayun. Para mag-imbento, no? <laughs> So, ayun, guys.
Tingnan natin kung ano yung mga napamili niya. Ano, nauna na yung isa. Kinalkal niya na yung grocery. Aba naman, oh, nagkakalkal na, oh. <laughs> Nani miteru? Wow, horenso, spinach. Spinach. What's that? What's that?
Raining.
Ha? Lemon. Ah, what's that? Sige, ikaw ang mag-haul. Natto. Ba't may natto? Bumili siya ng natto. No, don't ano, throw. Egg. Ayan, banana. Ang dami naman niyang natong binili. Wina. Pan.
Oh,
Saka ito, bisco. Wow, plenty of wina. What's that? Halloween. Oh, ayan na, oh. <laughs>
one,
One, two, three, four, five.
two, three, four, five. One,
Five jack-o'-lanterns. Tapos ito, nagpabili din kami ng mugicha.
five, six.
And this one, oh, umiinom ka ba niyan? Joya. Grapes flavor and strawberry flavor. Pan, tsaka ito, bisco na strawberry again, and banana. Tapos, ito yung, yung pangnabe. Magnanabe kasi ako. Hot pot. Ayan. Horenso again. Tapos, ito may nabili pala dito si Mahal na Hari na tahong. I love it. two for nine hundred eighty. Thank you po. <laughs> Wow, may tahong. Tahong ni Carla. Yan, mag-aano tayo. Ah, tinolang tal- tahong. Tapos may talong, may nira, and may galunggong, aji, liver. Ito, gagamitin ko to pang nabe. Chicken ball. Tsaka meron siyang biniling, wow, puro mga isda na yung binili niya kasi alam naman niya na hindi naman ako makarne. And, uh, soga and ham. Ayan, yan yung mga pinamili niya. Tapos sabi niya sa kanya, ang binili, lang, binili niya lang kalahati lang na plastic. <laughs> Eh, siya naman bumili nito. Hindi ko naman inutos to eh. Binili daw niya sashimi lang tsaka pang yakiniku. Wow, yummy! Yummy! Yummy. Thank you, mahal na hari. Ang daming natto. Wow. Thank you. Thank you.
Ano tanjoubi densha? Hmm.
あ、これは使います。はい、じゃあこれで。どれか一つ選んでください。はい。
Malapit nang makamit ni Yamato. <laughs> Yan. Konting kembot na lang makukuha na niya ang kanyang kinakamit na title. Gala muna kami kasi mag-aantay muna kami ng fifteen minutes kung ma-okay yan yung ketay ni Yamato. Dito muna tayo sa Sanrio Land, char. Ay, ang ganda ng ma- kulay pula. Eh, may nakita akong dinosaur. Ayan o. Mahal. <laughs> Dragon. Asan na yung F? Anaconda. An- anaconda dyan na yo. Cobra dayo. Cobra yan eh. Yada. Kabutomushi. Chigaw na. Ito ang cute. Ito talaga ako pupunta. Binalikan ko. Kasi gusto ko magtingin-tingin ng mga magagandang product items dito sa Seria. Cute, Anpanman, pang onigiri. Pinalot ko dito yung pagkain ni Hiroto. Baka ganahan siyang kumain. Wow! Daiso lang to. Hakken lang to. Ito yung mga straw. Parang kakailanganin ko to eh. Saka to. Maganda to. Lalagyan na ng baby book. Mahihirapan na naman daw siyang maghugas kasi may straw. Ikaw? Sumuharaw karate. Ito parang ang ganda sana nito. Kaya lang yung plastic parang ang, ang lutong. Parang pag nabagsak.
今のスターバックスいい。
Oo, pag nabagsak, ano te, basag agad to eh. Ito na daisuki na Baymax. <laughs> Papa Yoji ga umoidashita njanai? <laughs> Alala daw niya yung papa niya.
Bakit?
学校持ってくわ。
Ito. Nani, nani tsukau kore?
水筒。
Sweeto. Ano ka, kinder? Hello Kitty, panglinis ng...
これも欲しいな、ブラシ。
Alin? Ito, eh pang-ona to eh. Ang cute. Ang daming mga pa-arte-arte dito oh. Ito din Hello Kitty. Lalagyan na ng ano yan, cotton buds. In fairness, ang dami ditong Sanrio item. Ah, ang ganda. Ito, seal. Ah, ito sa Oporo. Mesh toy case. Bilhin, kaya pala ako bumalik dito. Calendar. Ano mismo na? Toilet na calendar. Ah, ito. Ang ganda, oh. Ito. Ayan. Saka itong mga malalaking calendar. Philippines. Pag nag-New Year na, Yamato ga change suru ndayo, mama wa inai kara. Ikaw magpapalit ng mga calendar sa toilet, saka sa ano. Kasi pag hindi ka bumili ng maaga, mawawala na kaagad to, phase out na agad. Kaya bumili na tayo. Bili tayo ng sampu. <laughs> Ah! Yan! Magbabox kasi ako kaya ito. Grabe, inabot ako ng apat na libo sa dice. <laughs> Sa Seria. Ibabalik pa ako, may nakalimutan pa ako. Si, si Yamato nagmamadali eh, dahil fifteen minutes lang dapat kami dito. So, babalik ulit kami. Titingnan namin kung na-confirm yung aming pagkuha ng cellphone. Success!